Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Philippines. So, sa ngayon guys, marami po tayong pag-usapan tungkol po sa kaguluhan sa Israel at Iran. Ano ba guys ang mga dahilan bakit nagkakagulo doon sa dalawang bansa? Marami na pong sibilyan at mga tao ang namamatay, no, every day. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers natin, supporters, subscribers, lahat-lahat po, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ang kaguluhan sa pamagitan ng Israel at Iran ay isang komplikadong isyu na may maraming dahilan, kabilang na ang politika, relihiyon at seguridad ng rehiyon. Narito guys ang mga pangunahing dahilan kung bakit nagkakatensyon ang dalawang bansa. Una-una, pagkakaibang ideolohiya at relihiyon. Ang Iran guys, sa alam natin ay isang Islamic Republic na pinamumunuan ng mga Shiite Muslim clerics, habang Israel ay state, Jewish state. May malalim na pagkakaibang relihiyoso at pamulitika na nagdudulot ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ikalawang dahilan, pagkondena ng Iran sa pagkakatatag ng Israel. Hindi kinikilala ng Iran ang karapatang umiral ng Israel bilang isang estado. Palaging sinusuportahan ng Iran ang mga grupong laban sa Israel gaya ng Hezbollah sa Lebanon at Hamas sa Gaza Strip. Pangatlong dahilan bakit nagkagulo ang Israel at ang Iran, programa sa nuklear ng Iran. Nangangamba ang Israel na ang nuclear program ng Iran ay may layuning gumawa ng nuclear weapons na maaaring gamitin laban sa Israel. Paulit-ulit na umaapela ang Israel sa pandaigdigang komunidad upang pigilan ang Iran sa pagpaunlad ng armas nuklear. Ikaapat na dahilan guys, proxy wars or gera sa pamamagitan ng kaalyado. Sinusuporta ng Iran sa mga armadong grupo sa Syria, Lebanon, Gaza at Iraq na itinuturing na banta ng Israel. Binobomba ng Israel ang mga Iranian base or alyado ng Iran sa Syria bilang bahagi ng kanilang pambansang seguridad. Panglimang dahilan, pag-atake at gantihan. May mga insidente ng pag-atake ng mga drone, missile strike, cyber attacks at iba pang mga isinisisi ng bawat panig sa isa't isa. Noong Abril 2024, nagkaroon ng direktang pag-atake ng Iran sa Israel gamit ang daan-daang drones at missile na nagpapalala sa tensyon.
At huli guys, geographical influence. Iran ay kaalyado ng mga bansang gaya ng Russia at China habang Israel kaalyado ng United States. Ang tensyon nila ay bahagi rin ng mas malawak na tunggalian ng mga malalakas na bansa sa rehiyon. Sa kabuuan guys, ang kaguluhan sa pamagitan ng Israel at Iran ay bunga ng ideolohikal na alitan, relihiyosong pagkakaiba, proxy wars at programang nuklear ng Iran. Ito guys ay nagdudulot ng tensyon sa buong Gitnang Silangan at nagbabanta sa pandaigdigan na kapayapaan. So yun po guys ang anim na dahilan kung bakit nagkakagulo ang Iran and Israel. So ano po ang makukuha natin dito? Marami po tayong mga OFW nagtatrabaho din sa Iran at Israel. Pinapanalangin ko lang guys na makauwi sila or makasave sila, magtago doon at hindi sila maapektuhan sa giyera. Ikalawa, apektado din guys ang presyo ng gasolina, no, sa Iran. Kasi nagsusupply din sila ng gasolina. Alam natin kung tataas ang gasolina sa pandaigdigan na merkado ay lahat-lahat ay tumataas rin. So tipid-tipid muna tayo at maghanap ng additional na pagkakitaan, no, para makatulong sa ating hanap buhay. Yun na po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Paalam guys. Love you all.